Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta, ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot, spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihin pangpagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ng siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Tumutok po lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po kayong malalaman po dito na aking pagkakaloob ng mga orasyon. At pag nanonood po kayo ng aking video po ay huwag niyo pong i-skip at pakaintindihan niyo lamang po. At marami po ako ipagkakaloob sa inyo. Hindi po kumpleto po itong wala pong edit, pero napakalakas po. Napakalakas po yung <clears throat> aking mga binabahagi po. <clears throat> Sorry po na may nakaalala lang po sa akin. May nakaalala po, siguro naalala po ako ng aking anak na gusto po magbakasyon. Ay sana po ay malakas sila sa araw-araw. At palagi po sila magdasal, magdebosyon, magdasal sa araw-araw at humingi ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan. Pati po kayo po ay dinadalangin ko po na kayo po ay palagi malakas sa araw-araw, na wala pong nararamdaman at maibsan lagi palagi ang pagsubok po na dumarating po sa inyo at malalampasan niyo po yan. Mas lalo po yung mga iniindang may karamdaman po dyan, dinadalangin ko po sila sa araw-araw na pagalingin sila ng ating Amang Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat na kanilang mga karamdaman. At kung may mga matitinding mga karamdaman po dyan ay huwag kayong magkuwan po, mawala ng pag-asa po. Basta humingi po lamang kayo ng patawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at patatawarin po kayo at gagabayan po kayo at maibsan po yung mga karamdaman po ninyo. Basta tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at palagi po kayong idadalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa na mawala po yung mga karamdaman, ng mga iniindang karamdaman. Napakabuti po ang ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat na magpapakawala ng mga karamdaman. Ang karamdaman po natin ay nagmumula sa mga masasama, sa demonyo po ang karamdaman po natin. Kaya dapat po mapalayas po natin ang mga karamdaman na yan. Ang pagpapalayas po ay yung Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kaya ang Diyos po ay pag nagdarasal po sa Kanya ay taos-puso po kayo magdarasal at gagabayan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kaya ang Diyos po natin ay isa na lang po. Huwag kayong magkon po sa mga tao na mga sinasabi nila, focus po kayo sa inyong ginagawa na sa Diyos na lamang po kayo humingi ng kapatawaran at tulong po para gabayan po kayo sa araw-araw. Kaya dapat po ay magpursige po kayong magdarasal, magpakumbaba sa isa't isa para at sa buong pamilya kayo po ay magmahalan lamang po. Huwag po kayo mag-away-away. I-focus po yung sarili niyo po na magdasal po sa pagkatulog, pagkagising sa umaga, at para lumakas po ang ating mga pangangatawan at malayo sa sakit sa araw-araw. Makontra po yung mga gawa ng mga demonyo na karamdaman po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay ang pinakamalakas na balabal ng animasola. Ito po, yung mga baguhan po diyan na nag-aaral po ng spiritual po, panggamot po, narito po na po, ibabahagi ko po sa inyo. Kung hindi nyo po maintindihan maigi po, i-screenshot nyo po, i-screenshot lamang po. Kasi hindi po ako marunong mag-edit. Kaya i-screenshot nyo lamang po, tapos ipalaki nyo po para maunawaan po ninyo. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala po. Ang pinakamalakas na balabal ng animasola po. Kung may dinidebosyon na po kayo o inuusal po sa araw-araw na balabal po, kahit ilang balabal po ang kunyo po, ang iuwan nyo po, napaka-importante yung balabal, pang-protection po ito. Ang balabal po ay parang kon po yan, pampader po sa ating pagdarasal po, para hindi po tayo tablan-tablan na mga ibabato sa atin na mga mangkukulam po. Kaya dapat po ay Isulat nyo na lamang po at gamitin nyo po ito sa pang-araw-araw na panggagamot. O kahit di po kayo manggagamot, basta gamitin po para may balabal po kayo at malayo kayo sa disgrasya sa araw-araw. Narito po ang wala na pong dasal po ng Ama Namin, kundi direkta na lang po. Narito po ang pinakamalakas na balabal ng Animasola. Santa Animasola, sulong liwanag ng Diyos Ama, ilaw ng tatlong persona, ako po'y lukuban mo ng malabay na pakpak mo, awa mo po saklolo. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere nobis Deus Animasola, Cormac o Ormac, a Ormac. Amen. Usalin po ng tatlong beses po sa isip lamang po ito. Santa Santa Animasola, sulong liwanag ng Diyos Ama, ilaw ng tatlong persona, ako po'y lukuban mo ng malabay na pakpak mo, awa mo puot, saklolo. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere nobis Deus Animasola, Cormac o Ormac, Ormac. Amen. Santa Animasola, sulong ng liwanag ng Diyos Ama, ilaw ng tatlong persona, ako po'y lukuban mo ng malabay na pakpak mo, awa mo puot saklolo. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere nobis Deus Animasola, Cormac o Ormac, Ormac. Amen. Usalin o ibulong sa isang basong tubig at inumin o isulat sa panyong puti, pangtali at itali sa noo. Yan po, napaka po. O gusto nyo po ay isulat po sa panyong puti at palagi nyo pong dalhin sa inyong pupuntahan. Ilagay po nyo sa bag nyo po o sa bulsa palagi. O kung gusto nyo pong itali, itali nyo po sa noo. Napakabisa pong orasyon po ito. Pinakamalakas na balabal ng animasola po. Sana po na gusto nyo po aking binahagi ngayon po na araw na to. At sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin pong bell icon. Sa mga baguhan po ay maraming salamat po, mag-subscribe po kayo, mag-like and share, at pakipindot po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Maraming salamat po sa pagtitiwala, pag-unawa po. Shoutout po sa inyo lahat.
Kung di nyo po maigi mabasa po, ay i-screenshot nyo po at palaki nyo po at isulat mo nyo. Maraming salamat po.